Sabi, Idol pa shout out from Kait, sabi ni user. Sa mga pamangkin ko na sila Eudora, Laila. Oh, salamat Idol, Godspeed. Godspeed din. Hmm. May pawaran-waran ka pang nalalaman. Mas tanga ka. <laughs> Warantin mo mukha mo. Syunga. <laughs> Ah, ang dami mo nalalaman. Boss, paano ba maging trillionaire na gaya mo? Una, <clears throat> lahat ng meron ka, pamigay mo sa tao. Yung walang pagkakait, yung talagang willing kang ibigay. Yung hindi napipilitan. <clears throat> Magugulat ka. Bubuksan ng Diyos ang durungawan ng grasya ng langit sa'yo. Mabubuhay kang matiwasay, maayos. Pagpapalain ka ng Diyos. Hindi ka mauubusan. Uh, magugulat ka na lang kung saan-saan nanggagaling ang grasya. Uh, shout out sa inyo lahat. Sabi ni Ben Tumbling, boss, hindi na makakauwi sa Pinas si Mighty Buraot sa kaso niya. Kawewe. Oo, dami. Ay, kompletong name niya. Mm. Puro aliases, alias Mighty Manong. May litrato naman siya ron eh. Uh, may litrato siya ron, alias Mighty Manong, alias Mighty Manong the Great, alias Pud Prince of Food Genius, alias Eloy Barrientos, alias, ang dami, dami niyang pangalan. Oo. Sabi ni Jed ba Baldia, shout out.